Sa mga mahihilig sa mga chismis patungkol po sa inyong mga paboritong artista o iniidolong mga celebrity, ay dito po ninyo mapapanood sa aking pong vlog sa Apo Joey's Inspiring Stories. Siksik na balita ang inyo pong matutunghayan, mga, mga throwback video at throwback picture ng mga paborito nating mga sikat na love team. Ang inyo pong masasaksihan at mapapanood. Iba't ibang istorya na tungkol po ito sa mga hinahangaan nating mga celebrity na pinag-uusapan sa loob at labas ng show business.
For today's vlog ay matutunghayan po ninyo ang mga pinag-uusapan ngayon at trending sa social media ay yung pong patungkol po sa hiwalayang KathNiel na sikat na love team, si Daniel Padilla and Kathryn Bernardo, na kung saan po ay pinag-uusapan ngayon sa social media. Mapa Facebook ay sila po ang laman ng mga usapan kung papa, kung bakit sila naghiwalay. At lingid sa ating mga kaalaman ay nangyari din po iyan noong dekada otsenta. Sino nga, sino-sino mga baga ang mga artista o sikat na love team noon na pinag-usapan din sa issue na hiwalayan o breakup? Narito po at atin pong isa-isahin ang mga celebrity na ito. Pinag-usapan po noong dekada otsenta ang Sharon Gabby. Ako natatandaan po ninyo noong dekada otyenta ay si Sharon ay ikinasal kay Gabby dun po sa Manila Cathedral, na kung saan po halos dumagsa po ang maraming tao, kanilang mga tagahanga para masaksihan ang kanilang kasal. At siyempre po sa kanilang pagmamahalan, dumating po sa buhay nila si K C Concepcion. At di naglaon po ay naghiwalay din. So nung, nung magkaroon po ng issue tungkol po sa pagkakahiwalay ni Sharon at Gabby, ay nagkaroon din ng issue tungkol kay Janice de Belen at kay Sharon Cuneta, na dati rin pong karelasyon ni Gabby Concepcion noong dekada otyenta. Uh, sa kanilang pagkaka-break up ay naka, nagkaroon din ng komposisyon si Janice at ito nga pong It's Over Now na nakinanta po ni Joey Albert. Sa di, ma, di maglaon po ay pagkatapos po ng breakup issue nila sa pamagitan po ni Gabby Concepcion ay naging magkaibigan naman po ang dalawa. Nag-guest po siya sa Sharon Cuneta Show at gayon din po, sabay din po sila na nagkaroon ng award dito nga po sa Guillermo Mendoza Memorial Award noong, noong year nineteen eighty-five, kung saan po ay naparangalan po sila pareho na si Sharon Cuneta ng Guillermo Memorial Foundation ng Box Office Queen at si Janice de Belen ng Teenage Queen of R P Movies. Nagkasunod-sunod po ang kanilang guesting sa Sharon Cuneta Show. Sumunod po sa mga listahan ay pinag-usapan din ang hiwalayan na Janice de Belen and Aga Muhlach. So, noong mga ilan dekada, uh, nawala na po ang issue tungkol po sa Sharon Gabby. Eto na naman po at meron na naman pong uh, naging issue na lumabas sa tabloid. Ito nga pong pagkakaroon po ng relasyon muli ni Janice de Belen. At ito naman po ay sa katauhan ni Aga Muhlach na nagkaroon din po sila ng anak na walang iba kundi si Luigi. Ah, sari-sari, iba't ibang istorya ang mababasa nyo sa pahayagan kung bakit din po sila nagkahiwalay o sino ang dahilan kung bakit sila nag, hindi natul- nagkatuluyan or nagpakasal. So marami rin po mga tagahanga ang nanghinayang na hanggang ngayon ay hindi pa rin po nakakamubon sa hiwalayan Janice Aga. So nakalulungkot po sa show business. Bukod po doon po kay, kay Janice at Aga ay nandyan po ang Snooky Albert Love Team na kung saan ay nagkaroon din po ito ng relasyon pero na napunta rin po ito sa hiwalayan kung saan po si Albert ay napunta po kay Liezl Martinez at si Snooky Serna naman po ay di maglaon ay nagkaasawa at ang napangasawa ay si Ricardo Cepeda. Maricel Soriano and William Martinez na hindi rin po nagkatuluyan ang kanilang love team, nauwi rin po sa sa di pagkakaunawaan hanggang sa punaling po si Maricel Soriano, nagkaasawa po kay Edu Manzano na kung saan po dating asawa po ni no Congresswoman Vilma Santos. Isa rin po sa mga pinag-usapan ng dekada otsenta ay ito pong hiwalayang uh, Manilyn Reynes and Janno Gibbs, kung saan po ay ito po yung mga tinuturing mga sikat na love team noong dekada otsenta. Kung natatandaan nyo po, sila po yung mga young star noon sa That's Entertainment ni Kuya Germs. Sila po yung isa sa mga kinikilala na mga sikat na popular love team. Uh, si Manilyn po ay Isa po siyang singer, actress. At si Janno po ay napunta po kay Bing Loyzaga. So nagkaroon po yan ng mga balita na hiwalayan din po. Hindi po nagkatuluyan si Janno at si Manilyn. Dahil nga po napunta po kay Janno si Bing Loyzaga. Pero sa naging pangyayari po ngayon ay masaya-masaya na po si Manilyn sa piling po naman ni Aljon Jimenez na siya po nakatuluyan na original member din po ng That's Entertainment. So pareho rin naman po silang maligaya at kahit po naman nagkahiwalay sila ni Janno ay nanatili pa rin ng kanilang pagkakaibigan maging si Bing Loyzaga. Bagamat may mga bali-balita noong mga panahong iyon ng, nung kanilang kasikatan. Richard and Dawn. Ayan. Ah, Sharon and Richard. Yan po yung mga pinag-uusapan na pinaghiwalayan. Sharon Robin. Bina Robin Robin. Ito po yung mga mga magkakalab team na kung saan po ay pinag-uusapan na noong mga panahong iyon ay yung kanilang mga breakup issue na talaga namang hindi na tinantanan ng mga balita. Ilan po yan sa mga celebrity natin? Uh, Vilma Santos and Edu Manzano nung sila'y magkahiwalay. Nung mapunta si Edu Manzano kay Maricel Soriano. So sari-saring mga kwento, sari-saring mga issue ang lumabas sa mga tabloid. At hanggang ngayon ay eto pa rin at nauuso pa rin ang mga hiwalayang iyan sa showbiz. Gaya po nito pong uh, hiwalayang KathNiel na hanggang ngayon po'y pinag-uusapan sa social media, maging sa Facebook, ayan po ang inyo po marinig maging sa television. So, yan po ang showbiz news na inyo pong matutunghayan dito po sa Apo Joey's Vlog. Marami po salamat sa inyong lahat. Sana po'y naibigan nyo po ito pong aking pong kwento. Ito po isang opinion ko lamang po ito. Ah, no, kung hindi naman po ninyo naibigan, hindi po tayo pinipilit na manood. Ito'y base lang po sa akin pong sarili pong opinion. Maraming salamat at hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Apo Joey. Abangan nyo pa po ang mga susunod ko pong mga i-upload na video. Mapa-showbiz, makababalaghan, o iba't ibang istorya na inyo pong matutunghayan dito po sa akin. Thank you for watching. Bye-bye and God bless you.